For today's vlog guys, hapon na guys. So, papunta kami doon sa fish pond guys. Kasi nga guys, magpapakain kami ng mga isda guys. Kita nyo naman guys, bagong guli si Inday Pasaway. Kulit ko guys no. Ay, nako guys. Ang negra ko na guys dito sa kabukan ng Kabikulan guys. Kakalabas ko guys. Medyo tumaba na ako. Kikita nyo guys yung mga dinadaanan ko guys. Aray ko, natusok yung paa ko. Siguro doon sa ilog guys, sa inapakan ko. Ayun guys, oh. Samahan nyo si Inday Pasaway guys. Whew. Whew. Nahingal ako guys. Tara guys, magpapakain na tayo ng tilapia guys. Whew. Kita nyo guys, yung mga dinadaanan ko guys, oh. Oh. Wow. Ito pala yung tinaniman namin kagahapon guys, ng mais guys, oh. Ito sa kabundukan ng Kabikulan guys. Pa guys, ang kulit ni Inday Pasaway guys. Ah. Aray ko guys, sana pumayat na ako ulit guys kasi di bagay sa akin mataba guys. <laughs> Nakakatanda ng mukha. Ayun guys, malapit na tayo sa fish pond guys. Ah, kunting tiis na lang Inday. Inday Pasaway. Hingal ako guys. Grabe, nakakahingal. Ah, meron lang. Ayun guys, andito na sa fish pond guys. Good job. Good job. Ano nga guys, dahil nandito na tayo guys, magpapakain na tayo ng mga isda guys. Let's go guys. Tara. Wow, Steve. It's so maputik here. Hi, ayan na guys.
Matumba yan ang bato.
Hindi yan. Ano, matumba yan. Hagisan mo na. Fish pond guys. Ito tayo magpapakain ng mga isda guys. Kakahingal guys. Sobra. Ay, natatakpan yung ano. Nagawa namin guys, oh. Takpan yung butas guys. So, kailangan niya anuhin guys. Kasi nga yung tubig guys, umaagos dito guys. So, mapupuno yung fish pond guys. Baka makatakas yung mga isda guys. Yun guys, oh. Dahil nga napupuno yung fish pond guys. Eh, paano yan ha? Malapit na mapuno yung fish pond, oh. Baka makatakas yung mga isda. Ayan na nga guys, ihagis na yung pagkain guys, oh. Tignan natin guys kung maglalabasan pa ang mga isda guys.
Mga tilapia, where are you, tilapia? Labas na.
Yun oh.
Wow, ang dami guys ng mga isda guys. Ha? Magsilabasan silang lahat guys. Para makita ko guys. Makita niyo rin guys kung gaano kadadami ang mga isda dito guys. Buhay probinsya namin guys. Dito sa kabundukan ng Cavite. Ayun guys, oh, naglabas yung isda guys, oh. Sana nakikita niyo guys. Nahagisan siya ng mga pagkain guys. Wow, ayun na guys. Nakita nyo guys, yung mga bumubula-bula guys. Yan yung mga isda guys. Nandoon kasi sa dulo yung mga isda guys. Oh, oh itong mga isda na to eh. Ang layo-layo eh. Ayun na. Ano ba yan? Parang may asiti ata yan ah. Bakit may ganyan oh? Parang may langis. Ha? Tika?
Oo, wala.
Luko-luko ka. Malaso yung isda niyan ah. Nasaan ba yung mga isda? Di ko na makita guys. Nawawala yung mga isda guys eh. Nasaan na ba yung banda guys? Ayun oh, astig oh. Oh, may namatay na isda. Sayang guys. May tilapia guys oh. Ayun guys oh. Wow, ang dami. Nasa taas. Labasa na sila guys. Diba guys, ang kulit ng mga isda guys. Ewan ko lang guys kung nakikita niyo sila guys. Kasi medyo madilim-dilim na rin konti guys. Kasi hapon na nga guys. Siguro guys, yan lang muna guys for today's hours video guys. Babuch! Thank you for watching and God bless you all. Please subscribe. Wow, dami ng isda. Doon sa dulo. So madami.